Anong ate? Bastos ka.
Di kala ko babae kasi.
Napakabastos mo. Alam mo kung ganyan ang asal mo, tumayo ka dyan dalawang oras.
Pakape. Pakape nga po. Ate, pakape ako, ate. Ate. Ubos!
Anong ate?
Ikaw pala yan.
Anong ate?
Kala ko babae.
Anong ate? Bastos ka.
Di, ka, di kala ko babae kasi.
Nambabastos ka ba dito? Napakabastos mo. Alam mo kung ganyan ang asal mo, tumayo ka dyan dalawang oras.
Di, dito?
Tumayo ka!
Tat, tat, tatayo.
Dalawang oras, nakakahiya ka, napakabastos mo, wala kang respeto, wala kang galang.
Da, ang, ang nga pa naman nun, do, dalawang oras yun?
Dalawang oras, magtumayo ka dyan. Napakabastos ng taong to.
Di, nagkamali lang naman ako eh.
Tatawagin mo kong ate, kita mo, laki-laki ng katawan ko. Bastos.
Kala ko babae kasi, nung ano eh.
Paano babae? Apron to.
April lang ba yan?
Apron lang to, napakabastos mo. Tumayo ka dyan, huwag kang aalis dyan, ha?
Ay, alam ko na to. Alam ko na to, boss.
Paano alam?
May nag-trending na ganito eh. Meron.
Paano, paano nag-trending?
May anto, yung may-ari kasi ng restaurant, bading eh, bading.
Bading.
Oo, bading yun.
Oh.
Tinawag na sir nung isang staff.
Ay.
Galit na galit, pinatayo dito sa unahan, two hours.
Dalawa. Totoo yan.
Totoo yung gantong-ganto yung boss eh. Nag-trending yun. Ako, magte-trending na naman kay Neto.
Walang Walang ya. Ba't ngayon mo lang sinabi?
Eh, ano masasabi niyo dun, boss?
Yung alin yung ganon?
Oh, yung bading na ano, nagpatayo ng staff ng two hours.
Issue? Hindi, ang masasabi ko dyan, syempre, napakabastos nung ano na yun, ha? Bading na yun.
Ay ba?
Napakabastos niya.
Grabe.
Pero ito, wala to sa gender, ha? Wala to sa gender.
Ay, hindi, wala, wala. Wala sa gender to.
Kasi marami akong kilalang mga bading, L G B T, na napakababait niyan.
Oo.
Napakamatutulungin niyan sa staff, ha? So ito, labas ang pagiging L G B T dito.
Oo, boss, oo, boss. Labas talaga.
Sasabihan ko lang yan kung sino man yung may-ari ng restaurant na yan na ang pangit ng ugali mo.
Ay, ang pangit talaga.
Alam mo lahat ng tao nagkakamali, hindi ka pa marunong magpatawad? Pwede siguro yun kung inulit-ulit, sir.
Oo nga, no? Ay, oo.
Di kita tatawagin ma'am kasi sir na sir ka talaga, yun pwede. Pag inaasar ka na, pero pag nagkamali lang yung staff, parang ikaw kanina, nagkamali ka lang, di ba?
Oo, dapat. Nagawa, boss. Nagkamali lang ako talaga ako, boss, eh.
O, nagkamali ka lang, alam ko. Kasi syempre sa pag nakatalikod, kala mo, babaeng babae, di ba?
Oo, babae nga eh.
Gago! Syempre, baka nagkamali lang yung staff.
Ang ganda eh. Flawless yung back eh.
Pre, nagkakamali ang tao. Pero yung ugaling ganyan, dapat yung mga staff nyo, inaalagaan nyo na mabuti.
Tama, tama. Yun.
Hindi yung konting pagkakamali lang kung ano-anong sinasabi nyo, kung ano-anong pinapagawa nyo, kung ano-anong parusang binibigay nyo, kawawa naman yung tao.
Grabe. Tama, tama ka, boss.
Tao yan, may damdamin yan, no? Ikaw nga, pinatayo kita dyan, medyo nasaktan ka, di ba? Pero hindi totoo yung sinabi ko.
Oo, boss eh. Ay, di ba totoo yun?
Hindi totoo yun, huwag kang tatayo.
Ay, kala ko, tatayo na sana ako eh.
Oo, ang sasabihin ko lang sa'yo, sa susunod, huwag mo na akong tatawagin, ma'am. Ganun lang. Eh di tapos na.
Oo, boss, oo, boss. Tama, tama, tama.
Pero yung ginawa mo, pamamahiya yun.
Ay, oo, grabe. Grabe talaga.
Pinahiya mo yung staff, nakakainis. Diba, pinahiya eh.
Oo, tama. Pinahiya talaga.
Naka, nakakainis. Siyempre, kung sa akin mangyari yon, yung pinatayo akong ganon, pucha, itong baso na to,
Nakakainis eh. Oo, boss. Oo. Oo. Ay, sakit yan, boss, ha?
gaganunin ko yun, sabi ko, Pang! Pang, sir!
As,
Tatawag, tawag si sir, tapos gago tutusok-tusok sa mukha niya.
baka, baka makulong, baka makulong.
Gago! Yun lang.
You know, parang pangit yung management nila eh, no?
Eh, pangit yung ano, may-ari.
<laughs> Pangit yari.
Pangit yung may-ari, pangit yung ginawa, pangit ugali.
Di ba yari? Oo.